Yes, we have corn. Purple corn. Ayan, sadyang pag may itinanim, may aanihin. Ayan, and we're harvesting purple corn. Kaya, kukuha tayo ng purple na mais.
Ito ang sulupin.
Tanim ni Sister Rit. Ayan. So, let's go. Samahan nyo kami.
Ito din, sulupin.
So, here, pag ganito na yung buhok, okay na siya. Pwede nang i-harvest.
Matlang?
Tan?
Sana, dalusam. Dalusam sidi. Kata. Supsup pa na din ay.
Rigat.
Tiga sangin.
Ito na ni.
So, adi dita.
Bilang.
So, de. Sino sa Tomas?
Na?
Nababa ko.
Butbot mo rin, sa bakla ya. Sos, bakon sa di man butbot. Uy, sa pasay diya. Butbot di lalaki.
Ilam tan ami si takay.
Ama't Ina, salamat sa inyo, pagkat dahil sa inyo ay nakita ko ang magulong mundo. Ama't Ina, kung wala kayo, wala rin ako.
Ito man din.
Ama't Ina, sana'y dinggin niyo ang awit kong ito ay para sa inyo.